Noong nineteen seventy-four, isang grupo ng mga siyentipiko ang nagpadala ng mensahe sa kalawakan. Ang mensahe ay sinadya upang matanggap ng isang intelligent alien species. Sa mensaheng ito, inilarawan ang buhay sa Earth. Ito ay nakasulat sa simpleng binary code at gamit ang pinaka-advanced na radio telescope sa planeta. Ang mensahe ay nai-broadcast sa isang makapal na kumpol ng mga bituin sa Hercules constellation. Seremonyal lang ang ginawang ito, isang paraan upang ipakita ang bagong teknolohiya sa radio astronomy. Ang pinakamalapit na bituin sa direksyon ng broadcast ay dalawampu't limang libong light years ang layo. Kaya ang teleskopyo ay nakatutok sa dalawang libo tatlong daan walumpung megahertz, nakatutok sa Hercules constellation at pinadala ang mensahe. Ang mga siyentipiko ay bumati sa isa't isa, nakipagkamay at nagpatuloy sa kanilang buhay. Ngunit makalipas ang dalawamput pitong taon, may isang bagay na hindi inaasahan na nangyari sa mensaheng yon na tumama sa kalawakan. May mensaheng bumalik. Isang umaga noong nineteen sixty-six, nagtatrabaho si George Pedley sa kanyang sakahan sa Tully, Queensland, Australia nang makarinig siya ng kakaibang ugong. Bumaba siya mula sa kanyang traktor at nagsimulang maglakad sa direksyon ng tunog. Pagkatapos ay nakita niya ang isang circular craft na dahan-dahang umaangat sa ibabaw ng isang bahagi ng ilog, halos limampung talampakan lang mula sa kinatatayuan niya. Ang circular craft ay nag-hover ng ilang segundo at parang kidlat na lumipad sa langit at naglaho. Nang pumunta si George upang mag-imbestiga, natagpuan niya ang isang malaking bilog ng pawid at na-flat sa korteng desk. Ang bilog ay tatlumpung talampakan ang lapad, dalawang talampakan ang kapal at nakaayos sa clockwise swirl. Dahil sa paikot at sa kapal ng mga pawid, tinawag ito ng mga lokal bilang U F O nest, ngunit para sa mga eksperto, ito ay crop circle. Mula noong nineteen sixties, libu-libong crop circles o crop formations ang natagpuan. Nakita sila sa bawat kontinente sa halos bawat bansa sa mundo. Ngunit ang sentro ng mga crop formation ay sa Wiltshire, sa timog kanluran ng England. Ang mga crop formation ay mula sa napakasimple hanggang sa napakakomplikado. Ang mga formasyon ay maaaring mga bilog, bituin at iba pang mga geometric na hugis, ngunit ang ilan ay mga pictogram kahit na walang nakakaalam kung ano ang ibig nitong sabihin. Kahit na ang bawat formasyon ay naiiba, mayroon silang ilang mga bagay na pagkakatulad, mga recognizable pattern na nalikha ng napakabilis na karaniwan sa gabi nangyayari. Ang paglikha ng mga pattern na ito ay palaging nauugnay sa ilang uri ng liwanag na lumilipad sa mga taniman.
Whatever that is, that's moving on its own.
Oh my God.
Kahit na ang mga crop formation ay tila mga bagong kababalaghan, may mga katibayan na lumitaw ang mga ito sa loob ng mahabang panahon. Noong sixteen eighty-six, si Robert Plot, isang propesor sa Oxford, ay sumulat tungkol sa mga crop circle. Siya ay gumuhit ng mga larawan patungkol dito na lumitaw malapit sa kanyang tahanan. Aniya, ito ay nabubuo sa pamamagitan ng kislap ng liwanag. At kapag nabubuo ang mga crop circle, ang mga hayop ay hindi lumalapit dito. Sa parehong oras, isang sulat ang inilabas na may pamagat na The Mowing Devil. Inilalarawan nito kung paano nagising ang isang magsasaka nang makakita ng maliwanag na ilaw sa kanyang bukid na inakala niyang apoy. Nang mag-imbestiga siya, nakakita siya ng crop circle. Tinatawag itong Mowing Devil dahil sinabi ng magsasaka na ang bilog ay maayos na hinulma at hindi ito kayang gawin ng isang tao. Noong nineteen thirty-seven, isang British science journalist ang nagulat ng mga crop circle na matatagpuan sa isang taniman sa barley at kasama pa ang isa sa mga unang larawang ng crop circle. Noong nineteen forty-five, ang larawang ito ay kinunan ng isang balloonist na nagtatrabaho sa R A F Parachute Training School. Noong nineteen fifty-two, ang U S Air Force ay nag-imbestiga sa mga circles na natagpuan sa Kansas. Noong nineteen sixty-three, si Sir Patrick Moore, isang astronomer na sumusulat para sa New Scientist Journal, ay nag-imbestiga sa isang formasyon sa Charon.
In the wheat fields were features taking the form of circular or elliptical areas in which the wheat had been flattened. One very well defined was an oval, fifteen yards long by four and a half broad. There was evidence of spiral flattening, and in one case there was a circular area in the center in which the wheat had not been flattened.
Kaya't ang mga formation ng mga ito ay nakita na sa simula ng naitalang kasaysayan. Kahit na libu-libong circles na ang natagpuan at maraming tao ang nagsabing saksi sila sa mga formation na ito, walang sino man ang nakahuli nito sa kamera. Ngunit noong nineteen ninety-six, nakuhanan mismo ang mga U F O na gumawa ng crop circle. Si John Whaley ay nagcamping sa isang burol sa Wiltshire na tinatawag na Oliver's Castle, na ipinangalanan sa isang kuta na itinayo doon maraming taon na ang nakalilipas. Bandang alas tres ng umaga, may nahagip ang mata niya. Kinuha niya ang kanyang video camera at nakuhanan ng video ang ilang kumikinang na orbs na umaaligid sa isang field. Tapos parang magic,
Oh my God.
At ito ang formation mula sa himpapawid. Hindi malaman ng kahit sino kung ano ang ibig sabihin ng mga crop circle, bagaman karamihan sa mga tao ay naniniwala na may mensahe sa likod nito. Ito ay nagpapahirap sa maraming mga mananaliksik. Sabi nila kung sino man ang gumagawa nito, bakit hindi na lang ito ginawa sa English? Well, noong two thousand one, ginawa nga nila.
The, um, intelligently controlled.
Ah, this one is it's very important.
You see, the object came down.
Noong nineteen seventy-four, ang Arecibo Message ay ipinadala mula sa Earth sa isang kumpol ng mga bituin sa Hercules Constellation. Ito ay tinatawag na Arecibo Message dahil iyon ang pangalan ng higanteng radio telescope na ginamit upang ipadala ito. Ang pangkat na lumikha ng mensahe ay pinangunahan ni Doctor Frank Drake sa tulong ni Carl Sagan. Ang mensahe ay one thousand six hundred seventy-nine binary digits na maaaring makonvert sa isang imahe na idinisenyo upang ihatid ang impormasyon tungkol sa sibilisasyon sa Earth. Ito ay nagsisimula sa isang representasyon ng number one to ten. Ito ay nagbibigay ng susi sa natitirang bahagi ng mensahe. Ang sumunod ay ang atomic number ng hydrogen, carbon, nitrogen, oxygen, at phosphorus na ginagamit upang mabuo ang D N A. Ang carbon ay nasa tuktok dahil ito ang pinakanangingibabaw sa mga anyo ng buhay. Ang mensahe ay nagpapakita ng higit pang impormasyon tungkol sa D N A kabilang ang double helix structure. Sa ilalim ay isang figura ng isang tao, ang average na taas nito at ang populasyon ng Earth na mahigit apat na bilyon noong panahong iyon. Sumunod ay ang ating solar system. Nagsisimula sa araw at natatapos sa Pluto. Ang Earth ay shifted up upang matukoy ang planeta na nagpapadala ng signal. At sa ibaba ay isang graphic na kumakatawan sa Arecibo Radio Telescope. Ang pinakamalapit na bituin na posibleng makatanggap ng mensahe ay dalawampu't limang libong light years ang layo, kaya hindi na tayo makakaasa ng tugon para sa isa pang limampung libong taon. Ngunit noong umaga ng August fourteenth, two thousand one, isang formation ang natuklasan sa tabi mismo ng Chilbolton Radio Telescope. Kahit hindi mo alam ang buong disenyo, kapag nasa lupa ka, masasabi mong nasa crop circle ka. Ngunit ang bagong formation na ito ay iba, ito ay magulo at ito ay hindi simetriko, walang sino man ang makakaintindi nito. Hanggang sa ito ay natanaw mula sa himpapawid.
Oh my god.
Isang mukha. At makalipas ang tatlong araw, ito ay lumitaw. Ito ay naging kilala bilang the Arecibo Answer. Ang formation ay gumagamit ng parehong twenty-three by seventy-three grid gaya ng Arecibo Message. Ang nangungunang linya ay nagpapakita ng mga number one to ten tulad ng orihinal, ngunit ang reply ay nagpapakita ng silicon bilang pangunahing elemento para sa buhay at hindi carbon. Ang kanilang D N A ay makikitang may ikatlong string. Sa gitna ay isang humanoid figure na mga apat na talampakan ang taas na may malaking ulo. At ang kanilang populasyon ay humigit kumulang dalawampu't isang bilyon. Sa ibaba ng figure ay ang kanilang solar system. Lumilitaw na sakop nila ang tatlong bagay sa system. Ang ikatlo at ikaapat na planeta, at pagkatapos ay mayroong isa pang hugis na maaring mga hulugan ng isang planeta o iba pang bagay o istruktura. Sa mensahe ng Human Arecibo ay isang larawan ng radio telescope na ginamit upang ipadala ang mensahe. Kung sino man ang magpapadala ng reply ay siyempre maiintindihan kung ano ito. Ngunit ano kaya ang nire-represent nito? Isang taon lang ang nakalipas, lumitaw ang formation na ito sa parehong lugar. Ito ba ay magkapareho? Ang crop formation ba na ito ay isang representasyon ng isang makina na ginagamit upang makipag-usap sa kalawakan? Muli, ang mga mananaliksik at skeptics ay sumang-ayon sa isang bagay. Bakit hindi na lang sila mag-English? Well, halos eksaktong isang taon ang nakalipas, lumitaw ang formasyon na ito.
Oh my God.
Muli may nakikita na naman tayong mukha, ngunit hindi yun mukha ng tao. At tulad ng pag-broadcast ng Arecibo Message sa pamamagitan ng binary code, ang disk formation ay naglalaman din ng binary code. At sa unang pagkakataon, nakakuha tayo ng aktwal at literal na mensahe. Ang code ay isinalin sa mga titik gamit ang ASCII, ito ang pamantayan sa pag-encode para sa electronic communication.
Beware the bearers of false gifts and their broken promises. Much pain, but still time. Believe there is good out there. We oppose deception conduit closing.
Karamihan sa mga crop formation ay gawa ng tao at may mga palatandaan nito. Kung minsan ang pagtuklas ng crop circle na gawa ng tao ay kasing simple ng paghahanap ng bakas ng paa sa field na humahantong sa disenyo nito.
Ngunit kadalasan, ang mga crop formation ay sumusunod sa mga linyang ginawa ng mga traktor na tinatawag na tram lines na maaaring maitago ang mga bakas na nagawa dahil sa paglalakad. Ngunit para makita ang tunay o fake na crop circle, kailangang suriin ang mga halaman mismo. Ang mga crop circle na gawa ng tao ay ginawa sa pamamagitan ng pag-apak ng mga halaman gamit ang mga tabla at ito ay nakakasira sa mga halaman. Makikita mo ang mga bitak at mga bali sa mga tangkay. Ang mga halaman sa lupa ay napakagulong tignan. Ang mga dahon at bulaklak ay nasisira. Ang mga marka ay makikita lamang sa isang bahagi ng halaman kung saan ito ay natapakan gamit ang kahoy. Marami sa mga markang iyon ay mga yupe. Hindi ganito ang hitsura ng mga tunay na crop circle. Una, ang lay ng pattern ay dadaloy na parang tubig. May kahinahunan ito at magandang tignan. At karamihan, ang mga stalk ay layered at parang tinirintas. Sa mga tunay na crop circle, karamihan sa mga halaman ay hindi nasisira. Sila ay patuloy na lumalaki ng pahalang at pagkatapos ng ilang araw ay bumabalik sa patayong posisyon nito. Sa formation na ito na natagpuan noong Mayo dalawang libo't lima, ang mga bulaklak ay hindi nasira. Parang ito ay inihiga ng malumanay. Isa pang tanda ng isang tunay na crop circle ay makikita lalo na sa trigo. Sa huling bahagi ng tag-araw kapag ang trigo ay nagiging ginto, ang mga butil ay nagiging mabigat at ito ay yumuyuko. Nagiging matigas din sila at imposibleng maituwid. Ngunit ang trigo sa loob ng isang crop circle, ang mga butil ay matuwid at hindi maaaring mabaluktot. At may kinalaman dito ang malakas na radiation galing sa mga hindi maipaliwanag na orbs. Noong linggo ng July seven, nineteen ninety-six, lumitaw ang formasyong ito malapit sa Stonehenge. Ito ay tinatawag na isa sa mga pinakakomplikado at kamangha-manghang disenyo ng crop circle na nakita kailanman. Ang disenyo ay isang Julia set, isang uri ng fractal. Ang mga fractals ay mga visual na representasyon ng mga mathematic na formula na paulit-ulit ang itsura sa iba't ibang sukat. Kahit i-zoom mo ito in and out, pareho ang pattern. Makikita rin kung gaano kalapit ang formation sa Stonehenge. Kitang-kita ito at may dalawampu't apat na oras na seguridad ang Stonehenge. Ngunit walang nakitang anumang kakaiba ang mga nagbabantay noong nalikha ito. Kung ang mga crop formation ay isang pagtatangka sa komunikasyon, malinaw na gumagamit sila ng mga mathematic concept. At ito ay makatuwiran, ang matematika ay isang universal language.
Ang mga crop circle ba ay simpleng panloloko lang o may mas malalim na dahilan, isang bagay na hindi natin lubos na nauunawaan? Kung ito'y gawa-gawa lang, bakit may taglay itong perpektong sukat, komplikadong simbolismo, at tila matalinong mensahe? Ang Chilbolton Formation ay hindi basta-bastang disenyo, isa itong sagot, pero mula kanino? At higit sa lahat, bakit? Isa ba itong babala, isang palatandaan, o isang pagsubok upang malaman kung handa tayong makinig? Isang bagay lang ang sigurado, may ipinadalang mensahe. Ang tanong, kailan natin ito lubos na maiintindihan? Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.